Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías Noong mga araw na iyon, ipinasabi ng Panginoon kay Akas, Humingi ka sa akin ng palatandaan, maging sa kalaliman ng siyol o sa kaitasan ng langit. Sumagot si Akas, Hindi po ako hihingi. Hindi ko susubukin ang Panginoon. Sinabi ni Isaías, Pagkinggan mo, sambahaya ni David, kulang pa ba ang galitin ninyo ang mga tao na pati ang aking Diyos ay inyong niyayamot? Kaya nga't ang Panginoon na rin ang magbibigay ng palatandaan, maglilihi ang isang dalaga at mga ng lalaki at ito'y tatawaging Emmanuel. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Ang Panginoon darating, siya dakilang hari natin. Ang buong daigdig, lahat ng naroon, may ari ang Diyos, ating Panginoon. Ang mundo'y natayo at yaong sandigay, ilalim ng lupa, tubig kalaliman ang Panginooy darating sa si dakilang hari natin. Sino ang marapat umahon sa burol? Sa burol ng poon, sino ngang aahon? Sinong papayagang pumasok sa templo? Sinong tutulutang pumasok na tao? Siya na malinis ang isip at buhay, na hindi sumasamba sa Diyos-Diyosan, tapat sa pangako na binibitiwan ang Panginoon ay darating si dakilang hari natin. Ang Panginoong Diyos, pagpapalain siya, ililigtas siya at pawawalang sala. Gayon ang sinumang lumalapit sa Diyos, silang lumalapit sa Diyos ni Jacob. Ang Panginoon ay darating si dakilang hari natin. Aleluya, aleluya. Halina, susi ni David binubuksan mo ang langit upang kami ay masagip. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Nang ika na buwan na ng pagdadalang tao ni Elizabeth, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazareth, Galilea, sa isang dalaga na ang pangalay Maria. Siya'y nakatakdang ikasal kay Jose isang lalaki buhat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng anghel sa kinaroroonan ng dalaga, binati niya ito, Matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos, wika niya. Suma sa iyo ang Panginoon. Nagulumihanan si Maria sa gayong pang at tinisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan niyon. Kaya't sinabi sa kanya ng anghel, Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos makinig ka. Ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at siya'y tatawagin mong Jesus. Magiging dakila siya at tatawaging anak ng kataas-taasan. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David. Maghahari siya sa ang kaniyako magpakailanman at ang kanyang paghahari ay walang hanggan. Paanong mangyayari ito gayong ako'y dalaga? Tanong ni Maria. Sumagot ang anghel bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya't banal ang ipanganganak mo at tatawaging anak ng Diyos. Natatandaan mo ang iyong kamag-anak na si Elizabeth. Alam na ng lahat na si Baog, ngunit naglihis siya sa kabila ng kanyang katandaan. At ngayoy, ikaanim na buwan na ng kanyang pagdadalan tao, sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos. Sumagot si Maria ako'y alipin ng Panginoon. Mangyari sa akin ang iyong sinabi at nilisan siya ng anghel. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.